Gusto mo bang makaipon ng 100,000 sa loob ng isang taon? Maraming Pinoy ang naniniwala na imposibleng makaipon ng ganitong halaga, lalo na kung sakto lang ang sahod mo. Pero ang totoo, hindi kailangan maging milyonaryo para makaipon ng 100,000. Ang sikreto ay nasa disiplina at tamang sistema. Hindi sa laki ng kinikita. Kahit ordinaryong empleyado, OFW, tricycle driver o online seller, kayang maabot ang 100,000 goal kung marunong mag-budget at may strategy. Sa video na to, ikukwento ko ang limang simpleng ipon hacks na personal kong sinubukan at ginagamit ng maraming ordinaryong Pinoy para makaipon ng 100,000 sa loob ng isang taon. At sa dulo ng video, ipapakita ko sa iyo ang realistic breakdown kung paano ko nabuo ang 100,000 na to. Para makita mo na hindi lang ito pangarap. Totoo at kayang-kaya mo rin basta may disiplina at consistency. Isa sa pinakauna at pinaka-effective na ipon hack na sinubukan ko ay yung tinatawag na envelope method o minsan jar method. Old school ito pero sobrang effective kasi physical budgeting ang konsepto niya. Ganito ang ginagawa ko tuwing sahod. Hinahati ko agad ang pera ko sa iba't ibang envelope. Meron akong para sa bills, groceries, transportation, savings, emergency fund, at isang maliit na luho envelope. Bakit effective ito para sa akin? Kasi nakikita ko kung saan napupunta ang pera ko. Kapag naubos na ang pera sa luho envelope, ibig sabihin tapos na ang gastos ko para sa linggong yon. At pinakaimportante, hindi ko na gagalawin ang savings envelope ko kahit anong mangyari. Noong una, nahihirapan akong mag-stick sa system. Pero nung naging habit na, naging automatic na rin ang disiplina ko. Buwan-buwan, 2,000 ang nilalagay ko sa savings envelope ko. Hindi siya malaki pero consistent. Pagdating ng isang taon, nagulat ako na 24,000 na pala ang naipon ko gamit lang ang simpleng envelope system na to. Hindi ko halos namalayan kasi hati-hati na ang pera ko bago ko pa siya gastusin.
May extra tip ako para sa mga gusto ng digital. Kung ayaw mo ng physical envelope o garapon method, pwede kang gumamit ng GCash, Maya o kahit digital bank. Gumawa ka ng iba't ibang pockets o save goals na may goal na 24,000 ipon sa dulo ng taon. Ganon din ang sistema. Kapag na-transfer na sa pocket, hindi ko na siya gagalawin hanggang maabot ko ang target ko. Simple lang pero effective, lalo na kung gusto mong ma-develop yung discipline at awareness sa pera mo. Ito na siguro ang pinaka-viral at pinaka-simple na ipon hack sa Pilipinas, ang 50 peso challenge. Sinubukan ko ang 50 peso challenge sa sarili ko. Simple lang ang rule. Araw-araw magtatabi ako ng 50 peso bill. Pero para mas mabilis at mas sigurado ang ipon ko, ginagawa ko siyang daily habit. Ibig sabihin, 50 pesos per day talaga ang tinatabi ko. Kapag wala akong 50 pesos na buo, pinapalit ko gamit ang dalawang 20 at isang 10 para makumpleto ang 50. Noong una, parang wala lang ang 50. Minsan isang bote lang ng soft drinks o isang pares ng street food sa labas. Pero sabi ko sa sarili ko, kung kayang gastusin sa wala, kaya ring itabi para sa future. Kaya kahit anong mangyari, priority ko muna ang ipon bago luho. Habang tumatagal, napansin ko na nakaka-excite pala kapag ginagawa mong parang laro sa sarili mo ang pag-iipon. Araw-araw na parang challenge. Makakabuo kaya ako ng 50 today? Kapag meron, tuwang-tuwa ako habang nilalagay ko sa alkansya. Kapag wala naman, gumagawa ako ng paraan. Minsan nagdadala ako ng baon para hindi na magastos yung sobrang pera. Pagdating ng linggo, nakikita ko na agad ang progress ko. Ganito ang naging takbo ng ipon ko. 50 pesos times 7 days equals 350 kada linggo. 350 times 4 weeks equals 1,400 kada buwan. Sa una, parang maliit pa rin. Pero habang dinadagdagan ko linggo-linggo, tumitibay ang loob ko. Dati, hindi ko kayang magtabi ng 500 sa isang bagsak kasi parang mabigat sa bulsa. Pero nung ginawa ko yung tig 50 pesos araw-araw, hindi ko naramdam ang bigat. Lumipas ang buwan, naging habit na talaga. Pagdating ng June, kalahating taon pa lang, nasa 9,100 na ang laman ng alkansya ko. Sabi ko sa sarili ko, wow, parang wala lang. Pero ang laki na pala.
At ito ang pinakamasarap na part. Pagdating ng December, nung binuksan ko yung alkansya ko, 18,200 ang naipon ko. Hindi ko halos maramdaman na nawalan ako ng pera kasi maliit lang kada araw. Pero pag pinagsama-sama, parang bonus na dumating sa akin bago magpasko. Dito ko na-realize na ang malaking ipon ay galing sa maliit pero tuloy-tuloy na disiplina. At yung 18,200 na yon, malaking tulong na para sa 100,000 ipon goal ko sa loob ng isang taon. Kung sasabayan mo pa ng ibang ipon hacks tulad ng side hustle o zero spend week, mas mabilis mo maaabot ang target mo. Real talk, kung sahod lang ang asahan ko, mahirap talaga makaipon ng malaki. Kaya naghanap ako ng kahit maliit na sideline na pwedeng dagdag ipon. Ako, sinubukan ko ang online selling. Simple lang ang panimula ko. Nagbenta ako ng mga affordable gadgets at accessories tulad ng earphones, phone cases, at charging cables sa Facebook Marketplace. Minsan nakikisabay pa ako sa mga trending items gaya ng reusable water bottles at budget-friendly home items. Kumikita ako ng 500 kada linggo. At may rule ako sa sarili ko, lahat ng kita sa online selling, diretso sa ipon. Hindi ko ito gagalawin kahit kailangan ko pang bumili ng milk tea o mag-check out sa Shopee para sa sarili ko. Nung una, parang maliit lang kasi hindi ko agad nakikita ang epekto. Pero habang tumatagal, napansin ko na lumalaki na pala ang naiipon ko. Pagdating ng isang taon, umabot ng 24,000 ang naipon ko mula sa maliit na side hustle na to. Dito ko na-realize na kahit maliit lang ang extra income mo, basta dedicated sa savings ang kita mo, malaki ang epekto sa ipon mo. Kahit hindi online selling, pwede kang mag-live selling ng ukay-ukay, part-time freelancing tulad ng tutor o virtual assistant, magbenta ng kahit anong trending na product sa social media. Ang sekreto talaga ay huwag mong hahaluan ng sweldo ang kita sa sideline. Buong-buo mong iipunin. Sa ganitong paraan, kahit maliit na kita kada linggo, ramdam mo sa dulo ng taon na may nadagdag na malaki sa 100,000 ipon goal mo. Ito ang secret weapon ko sa consistent na pag-iipon. Automation.
Napansin ko kasi na kapag hindi mo na nakikita ang perang iniipon mo, mas madaling hindi ito gagastusin. Kaya nang sinimulan kong seryosuhin ang ipon, nag-set up ako ng auto-transfer. Ganito ginawa ko. Tuwing kinsenas, automatic na may 1,000 na lumilipat mula sa payroll account ko papunta sa digital bank ko. Hindi ko na siya nakikita sa main account ko, kaya hindi na ako natutuksong gastusin. Ang mindset ko, wala na yan. Parang hindi na parte ng sweldo ko yan. Noong una, hindi ko halos ramdam kasi parang maliit lang na kaltas sa sahod. Pero habang tumatagal, naging habit na siya nang hindi ko sinasadya. Hindi na ako nag-aalala kung makakalimutan ko bang mag-ipon kasi automatic na siyang gumagalaw mag-isa. Pagdating ng isang taon, nung chinek ko yung digital bank ko, 24,000 na ang naipon ko. Wala akong naramdaman na hirap kasi hindi ko na nakita o nahawakan ang perang yon. Doon ko na-realize kung bakit sobrang epektibo ng automation. Sabi nga nila, what you don't see, you don't spend. At sa totoo lang, malaking tulong ito para maabot ko ang 100,000 ipon goal ko na halos hindi ko namalayan ang sakripisyo. Kung gusto mo ng discipline booster at malaking tipid, ito ang ginawa kong sikreto: Zero Spend Week Challenge. Simple lang ang rules ko. Pumili ng isang linggo kada buwan na walang kahit anong luho. Walang milk tea o soft drinks, walang Shopee o Lazada checkout, walang Starbucks o fast food trip na hindi naman kailangan. Basic needs lang. Pagkain, pamasahe, at bills. Nung una, akala ko ang hirap. Sanay kasi ako na tuwing sahod, may reward sa sarili. Pagkain sa labas, konting online shopping. Pero nang sinubukan ko ang zero spend week, napansin ko na kaya ko palang kontrolin ang gastos ko. Kapag huling linggo ng buwan, automatic na discipline mode ako. Lahat ng dapat bilhin, pinaplano ko para hindi mahulog sa impulsive buying. Sa isang buwan, nakakatabi ako ng 1,500 na dati, puro napupunta sa pagkain sa labas at maliliit na luho. Pagdating ng isang taon, 18,000 ang naipon ko mula lang sa simpleng habit na to. At higit sa pera, ang pinakamalaking natutunan ko ay kung paano kontrolin ang sarili ko sa impulsive spending. Ngayon, alam ko na kung alin ang luho at alin ang talagang kailangan lang. Minsan, hindi lang pera ang naipon mo sa ganitong challenge, pati disiplina at self-control na mas mahalaga pa sa kahit anong halaga ng ipon.
Ngayon, baka iniisip mo, totoo ba nga abot ng 100,000 yan? Ito ang realistic breakdown ng limang ipon hacks na ginawa ko. Una, yung envelope method, 24,000 per year. Yung pangalawa, 50 peso challenge, 18,200 per year. Pangatlo, side hustle, 24,000 per year. Pang-apat, automatic savings, 24,000 per year. Panglima, zero spend week, 18,000 per year. Ang total, 108,200 sa loob ng isang taon. Hindi mo kailangan gawin lahat sabay-sabay. Kahit tatlo o apat na hacks lang, malaki na agad ang maiipon mo. Pero kung kaya mong pagsabayin lahat, lalampas ka pa sa 100,000 sa loob ng isang taon nang hindi mo halos namamalayan. Kaya kung seryoso ka talagang makaipon, pili ka ng kahit dalawang hack ngayon at gawin mo agad. Hindi mo mamamalayan, malapit ka na sa 100,000 ipon mo bago matapos ang taon. I-comment mo sa baba, 100K challenge accepted. Kung gusto mong simulan ang ipon journey mo ngayon, huwag kalimutang i-like, i-share ang video na to para mas maraming Pinoy ang matutong mag-ipon. At mag-subscribe ka na para sa susunod na ipon at side hustle tips ng The Brown Investor.